Alam nyo ba ang lupit nito, guys? Dahil meron na siyang daluyan ng tubig na hindi mai-stuck kapag kayo naghugas ng mga plato o kubyertos. Napakaganda, napakahusay. Ang galing, di ba, ng pagkakagawa? At hindi na yan mapapamahayan ng kahit anumang insekto o lamok or anumang mga langaw. Kasi matutuyo yan instant dahil sa ating drainage na daanan ng tubig. Tingnan nyo guys, oh, dumediretso na siya sa lababo. Oh, di ba? Hindi na kayo kailangan mag-balik-balik pa. Tanggal doon, tapos papalitan. Lalagyan ulit. So, yun lang guys. Diretso na. Perfect na perfect oh, para sa inyo guys. At ang maganda pa dito guys, ang design nito ay meron tong double layer na design. Sakto nga lang, hindi kami nakapag-order kasi out of stock na siya. Pero ngayon, available na daw siya. So, ano pang hinihintay niyo guys? Umorder na rin kayo.